So guys, good morning. Para po sa ating video, dito na natin tutuparin yung ating pangarap na kumain ng maraming buko. Anong unang attempt namin, failure kami kasi wala kaming taga-akyat. Ngayon, nakakuha kami ng isang taga-akyat at siya na yung mamimitas para sa amin. Napakataas ng puno na yan guys. Oh. Siguro mga ilang palapag na building yung katapat niyan, mga apat siguro, ano, lima, pero basic lang kasi nga sanay siya. Ito po yung mga mag-aabang ng buko na bababa ng ano, mga akyat. Check nyo! Check nyo! Hindi, check nyo muna baka ano. Okay. Ah! <laughs> Hindi na makita eh. Tingnan mo boy, kung may laman boy. <laughs> Ano? Manipis. Hindi pa yan. Wala pa nga eh. Wala nga makukuha pa eh. Mapanlaman yung first attempt. Ayun, sakto yun. Ano? Testing eh. Kaya mo. Ayan. Ay, yan. Bisa niya para mabuksan.
Sa taas yung ano.
Nangangalay. Tabi-tabi ano. Na, Joren. Ay.
Ayan, may laman yan. Okay yan.
Dong, okay dong.
Okay dong. Hindi, okay yan. Yung ganyan pala.
Yun.
Yun, Joren.
Wag, wag, kaya mo na, bababa niyo na yun lahat.
Ayan, okay.
Meron nag-attempt na mga kasama, butiki yata itong umakyat ah. <laughs> Ang ganda.
Hindi alam kung saan nakapak.
Uy.
Oh. <laughs> Ayun, naka-jacket pa yan, oh. Naka-pajama, oh. Sige, si Pitchel. Boy, umalis na yung kumuha ng buko, boy.
Ay, si Badong, boss. Hindi mo binigyan.
Ayun, ayun.
Ay, magaling din pala si George. Nililinis din ang ano eh. Galing din.
<laughs> Oh? George.
Laki ng braso eh, oh.
<laughs> Pampulis yung braso.
Ayan na.
Para ilalagay na natin, titimplahan na nga natin.
Kukut-kutin pa nga yan eh.
Para pagbalik na sa may
Makikaw eh, oh. Tawa oh. Vlogger na rin si Joren, oh. Joren Legaspi. Joren. Magba-vlog na eh. Ayan, guys, gagawin na namin ano to.
Ayun pala, buyo lagayan, oh. Ayun pala lagayan.
Salitang kanto, lamaw.
Liit yan eh.
Lamaw. Yan, laki na to. Malaki na to. Oo, to. Oh, sige. Pasa mo.
Wala, kasya na yan.
Banlawan niyo muna.
Sukal.
Malapot na nga ito eh. Konti na nga ito.
Ayan, oh. Skyflakes.
Sabi mo.
Huwag yan jumeksi yan. Baka sumawsaw yung kamay mo.
Hindi yan. Hindi sasawsaw yan.
Okay lang yan. Sumawsaw na.
Sarap ng yelo to. Lagay ka muna natin sa ref. Mamaya-maya natin tirahin, no?
Wala rin yan. Tagal din lalamig yan.
Laki-laki niya, no?
Guys, buko-buko muna tayo. Dito muna tayo
Buko-buko. Para pagbalik na Maynila.
sa province kasi sa Manila, sago-sago na.
Sago-sago.
Ano? Mga likagi ha.
Guys, ready to eat na po yung aming buko. Yung pinaghirapan namin kutkutin, akyatin nung inano namin, kinausap namin na taga-akyat. Kasamang asukal, condense. Yun lang, basic lang na panlahok para sa buko. Sobrang mahal to sa Laguna o sa ano, San Pedro. Samantalang dito, pwede kang umakyat lang kung marunong. Pero kung hindi, maki ano ka na lang, makiusap ka na lang sa mga magagaling. Kaya lang, shoutout natin yung ano, ito talaga yung nag-entertain ng hindi buko pagka usapang ano, usapang lasenggo. Ito si Kuya Danny, shoutout natin. Ito talaga yung ano. Yeah, shoutout ka muna. Hi ka muna sa vlog namin. Kasi ito yung taga ano namin sa taga suporta namin ng gym.
Makita kayo sa ano, Facebook, sa lahat na, buong Pilipinas yan.
Oh, yan. Sino eh?
Makita, hindi pwedeng hindi, ha?
Kumusta mo muna si Man Jimmy? <laughs> Ay, ito okay lang. <laughs> Kumusta mo muna yung anak? Ito ang anak, sabi ko. Di pa nga tapos eh. Kumusta mo yung anak ni Man Jimmy? Hindi, yan. Alam niya na eh. <laughs> Yan. Ito na yung bunga ng aming paghihirap. Hindi namin tanim, pero umani kami. Dahil dyan sa taga-video ko, siya yung talagang taga dito, ng mga bukuhan.
Tandaan eh.
Shoutout kay, ano, kay Remy Boy Ronquillo, tsaka kay best friend Danny niya.
Ah, tandaan niyo. Dito.
<laughs> Kala niya tagay ang bilis.
Kala mo tagay.
<laughs> Oh. Yan.
Ban, di mo kainin.
Birds, ano mo birds? Paborito mo?
Yup.
Ito!